Sa pagkain ng baboy. Yung po namang iba, ginagawa pong patuka sa manok. Sa pagkain ng baboy. Usapin po ng rice tariffication law na ito. Nagawi nga tayo dito sa pinakamoderno ha, na rice facility sa buong Pilipinas, yung Chenyi diyan sa Alang-Alang, Leyte. Sa buong Pilipinas yan ha, Japanese technology. Doon po sa kanila, ang ganda nga po ng pasilidad. And, opo, they can make the palay fresh for the longest time kasi meron silang silo doon na imbakan po. Maganda ho ito eh. And they produce only, ha? They produce only whole grain. Meaning, hindi ho biyak-biyak. Kaya sila mahal. Full grain ang kanila pong kalidad. At yung binhi nila iba din. Sila ho ang nagbibigay ng binhi, sila nagbibigay ng fertilizer, ginagamit yung lupa ng mga magbubukid, yung magbubukid mismo ang nagtatanim, they facilitate po ang lahat ng proseso. Kaya mahal yung bigas. Kaya yung kanilang presyo that time, 60 na po, ito 65 pesos. Pero yung quality niya, abay export quality. Doon sa kanilang facility, sabi ko nga doon sa, ano ho ito eh, French national eh. Yung asawa po ng Pilipina na namuhunan dito, bilyon po ito. No? Utang ito actually sa bangko. Yung pong kanilang pasilidad doon, sabi ko, paano mo naman na hihiwalay yung biyak-biyak? Meron silang facility nga, kasi nga high-tech eh.
Modern yung mga ginagamit.
So, yung biyak-biyak na yan, opo, inihihiwalay.
Oo. Hinihiwalay, oo.
Okay. And then agad-agad pwede hong magbalot ng 5 kilos, 10 kilos, may ganun po, agad-agad. So, yung broken rice, tanong ko, saan, paano yung disposal? Si Rachel Renucci. So, paano po yung disposal noong pong broken? 100% broken. Ah, yaan, mayroon din kami bumibili. Oh, sino bumibili niyan? Yung mga may babuyan at manukan.
True FM.
Because yan po ang ginagamit as feeds. Feeds ng hindi tao, hayop. Opo, yung pong ginagawa ng mga nagbababuyan, nilulugaw, idinadagdag sa pagkain ng baboy. Yung po namang iba, ginagawa pong patuka sa manok. Itong pagkain ng hayop, yan po ang gusto nilang bilhin ng mga Pilipino. Di ba't mga hayop na tao to?
Hoy! Ikaw talaga.
Bagong Pilipinas, our brand of governance.
Yan yung broken rice na gusto nilang bilhin natin, 100% na broken rice na 40 pesos per kilo. Yan po iyon. Magpakatotoo po tayo sa isyong ito. Hindi po ba? Yan po yun. Tanungin nyo kahit na sino sa industriya po na nagbibigas kung ano hong pinupuntahan ng broken rice na parang nga pong mais na giniling. Paasa ng paasa, pangako ng pangako, patuloy pong ginagawang pambubudol sa mga Pilipino.
No, you ain't.
Ito na po yung presidente, sinasabi niya, nahihirapan akong ayusin ito. Di ba na pinirmahan din po naman niya? Hindi po ba?
Bakit mo pinirmahan?
Magpakatotoo tayo dito.
Oh, naku
Dapat to talaga dito ang tawag niyo, Mr. Sub-Animal.
<laughs> Hoy! Oh. Pag di tayo tumigil dalawa dito, masasab tayo.
Totoo bang ang ating representante ay kumakatawan mismo sa bayan?
Hindi mo yan.
Pinakamainam po, puntahan natin yung minutes ng botohan sa budget.
Mm. Mhm.
Kung ano ho ba ang sinabi ng presiding officer. At on record nga, sino ho na naman ang on record nagsabi na hindi kami boto dyan sa budget na yan, na ngayon nga po hanggang ngayon ay hindi tayo makamove on kasi nga po this kind of budget is called suboptimal.
Perhaps the budget as was passed, you could describe it as suboptimal.
Opo, kasi nga when you say suboptimal, subpar, substandard. Opo.
Substandard.
Ano, dapat to talaga dito ang tawag niyo, Mr. Sub-animal.
<laughs> Hoy! Oh. Pag di tayo tumigil dalawa dito, masasab tayo.
Eh kahit na si Superman siguro, si Batman, si Robin, si... Okay. Aba hindi mga kapatid, wala siyang powers para isa-isahin niya ang lahat doon. Boto ka na lang, boboto ka na lang na hindi mo man lang inaalam.
Boto ka nang di mo alam kung anong pinagbobotohan. That is why,
Kasi nga, natitiwala ka doon sa small committee na BICAM.
oo.
Nagtitiwala ka sa Committee on Appropriations Chairman ninyo. In the Senate, nagtitiwala ka kay Chiz Escudero.
Mm.
Bitch, I pop the molly, pop the addy, pop the perk.
At doon sa Committee on Finance Chairman at maging sa APRO Chairman po in the lower house. Nang lumabas yung budget, it is called suboptimal by the President.
Ah. Hmm.
Sa kasaysayan nga po ng Pilipinas, ito ang tinaguriang pinaka-korap na budget.
Sa kasaysayan po ng Pilipinas, ito po yung pinakakinatay na pambansang budget. Sa kasaysayan po ng Kongreso ng Pilipinas, ito ho mga kapatid, ang nagsayang ng napakaraming oras at panahon at pera ng bayan dahil yung NEP, yung pinanggagalingan ng lahat ng ito, National Expenditure Program, na pinaghihirapan po yan ng napakaraming taong gobyerno pagdating doon sa kanila, kunwa-kunwari at approve ito, hindi ito, bawas dito, etc.
National Expenditure Program.
Pagdating doon, yun na lamang small committee na yan na hindi mo alam kung sino yung mga yan ang nagdesisyon para po katayin ang pambansang budget na ngayon, eto na po yung presidente, sinasabi niya, nahihirapan akong ayusin ito.
Na hindi pinapangalanan.
Di ba na pinirmahan din po naman niya? Hindi po ba? I mean, magpakatotoo tayo dito.
Bakit mo pinirmahan? Oh, naku na.
Pangamba niya, in fairness, na magkaroon ng reenacted budget. Titigil ba ang takbo ng gobyerno sa reenacted budget? Hindi. Nagkaroon na ba ng karanasan ang gobyerno ng reenacted budget? Opo. Panahon po ni Gloria Macapagal Arroyo. At dalawang nga yata yung reenacted budget. Tuwan-tuwa nga sila eh. Opo. Masama lang po ang indikasyon niyan sa ating mga investors, mga nagbibigay po ng rating sa atin, etc. Opo, pero hindi eh. Tinanggap, may nag-veto kunwari ng 26 billion sa DPWH, pinayagan pa rin po na walang subsidiya po yung PhilHealth, kinatay-katay po yung DOTR budget, tinanggalan sila ng appropriations para po sa mga right-of-way issues na napaka-importante, etc., etc. Tinanggalan po ang DepEd, binawasan po ang DA, binawasan po DICT, nilagay doon sa mga pork barrel nila. Eventually po, ang nangyari nga dito, ha? Dismayado ang presidente, pero inaprubahan niya pa rin. Yan po ang sitwasyon natin. Hindi transparent ito. Sila-sila lang ito. Sino-sino itong mga taong ito na siyang tanging nagdedesisyon kung saan ilalagay ang perang pinaghirapan ninyo, pinaghirapan natin. Ewa, kumbaga, mga kapatid, kapag po ganyan na pinauubayan ninyo sa mga taong hindi po lumalantad, abay para mong inilagay ang buaya sa kulungan ng mga manok. Hindi ba? Fiesta! Kaya we really need reforms sa ating pong Kongreso, sa ating pong legislature, in both houses of Congress with all due respect. Pinapanukala, mga kapatid, nitong isang kongresista, the gentleman from Zamboanga City, na lahat daw po ng mga korap, mga kapatid, oo, na mapapatunayan, oo, na mga korap sa gobyerno, nasa man pong sangay ay firing squad.
Pagbabarilin. Oo. Firing squad daw.
Pero ang biro-biro nga ng iba, edi magkakaroon ng shortage sa bala.
<laughs> Hindi, tsaka araw-araw may firing. Hindi mauubos, no? Kung magkano to, yung scheduling.
Ah.
Kaya lang, well, with the system that we have, mapapanagot ba talaga?
Yes. <clears throat> Sige.
Kahit may ganon, mapapanagot ba talaga ang mga magkakamal sa kaban ng bayan?
Gandang. Aha.
Ilan ba ang mga napanagot in the past? Muntik mapanagot, pero bumabali, di ba?
Opo. Ah.
Nag-iiba bigla.
Sige.